Advice para sa mga magpapatint ng kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na namang nag-comment ano, at yun, humingi siya ng recommendation or advice with regards pagpapatint ng kotse ano. Okay. Unang-una dyan, iset mo muna ano ba yung mas priority mo. Mas priority mo ba yung hindi ka lang kita sa loob o mas priority mo yung mataas yung heat rejection? Kasi ganito lang naman yan. Kung ang pinaka idea mo lang naman ay para hindi ka makita sa loob, well, pwede ka namang kumuha ng mga mumurahing tint. Wala namang problema doon. As much as possible, yun, dark sana yung pinaka gilid mo. Then, sa harap, wag mo ida-dark. Masyado na madilim yun. Mas okay, mga medium tint lang. Yan ang isang advice ko sa iyo. Yun, talaga, medyo hindi ka nakita sa loob niyan. Ang problema dito, pag ganyan yung setup mo, eh, kumbaga, alas 4 pa lang ng hapon, pero sa loob ng kotse mo, parang alas 6 na. And ang isa sa mga issue rin dyan, kung medyo mahina yung mata mo sa gabi, there's a tendency na medyo hindi ganun kaganda yung visibility mo sa kalsada, no? Kaya hindi ko to advisable sa mga medyo mga mahihina ang mata. Oh, wag mo lang iisipin ha, wag mong iisipin na i-improve mo na lang yung headlight mo. Kasi pag masyado ring maliwanag ang headlight mo, there's a possibility na lagi ka rin tataasan ng headlight ng mga kasalubong mo. Kaya hindi yun ano. Kung ako ang tatanungin, kung sakali man na gusto mong hindi ka kita sa loob, well, pwede naman dark tint talaga yung paligid, then yung windshield, medium tint lang. Now, kung ang priority mo naman ay talagang yung gusto mong hindi maging mainit o sa tingin mo mahina yung aircon ng inyong sasakyan, well, yun, kailangan mo talagang bumili ng mga medyo mamahalin o yung mga may technology na talaga na mga tint, no? So, yun, mas maganda mag-research ka na lang kung ano ba yung sa tingin mong kayang-kaya mo. Pero sa akin naman, kahit yung hindi naman yung sobrang low end, kasi may mga around iba dyan, 10,000, 20,000, wag naman doon sa ganun. Doon ka lang sa mga medyo mas mga middle class lang. Okay na yon. Wala namang problema nun. Kasi ang tint naman, usually pag after mga ilang taon, bumababa na rin yung heat rejection niyan. So, kailangan mong palitan. So, mas okay yung medyo tamang-tama lang yung presyo. Kumbaga, wag naman yung masyadong mahal. Yun. Syempre, pag mas dark yung tint, mas mataas yung heat rejection niyan compared do sa clear tint, no, na medyo mas mahina yung ano. Pero kung ako ang tatanungin na, para sa akin na, okay lang mag medium tint ka lang sa paligid, Then sa harap is clear tint. Okay na yon. Basta okay yung lamig ng iyong aircon. Pero kung talagang medyo mahina yung lamig ng inyong aircon, well, you can consider talaga yung dark tint at medium yung harap para mas mataas yung heat rejection ng inyong tint, no? So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.